Simple, simple, di ba?
Oho.
Meron isang provision doon na nakalagay, Article eleven, Section three, Paragraph five.
Opo.
No impeachment proceeding shall uh, be initiated against the same official more than twice within a year.
Mhm.
Ibig sabihin, hindi pwedeng mag-file ka ng higit sa isang impeachment sa isang opisyal ng higit sa isa sa loob ng isang taon.
Sa isang taon, opo.
More, more than once. Eh.
O ilan ang pinile? December two, nag-file.
Opo.
December four, nag-file. December nineteen, nag-file. Pagkatapos, pinatulog ng Secretary General at nung mag-December, anong mag-February five o dalawang, dalawang buwan ng, mahigit dalawang buwan na nakakaraan, at saka nila simultaneous na nilagay daw sa uh, order of business. At pagkatapos, wala sa order of business, gumawa lang sila ng additional reference of business.
Mhm.
Oho.
Makikita mo sa journal eh. Kaya makikita mo yung pagsisinungaling nila, hindi nila ginamit na annex yung order of business, ang ginawa nilang annex yung journal.
Oho.
Mm.
Kasi ang isang, ang isang order of business may katapat na journal.
Opo.
Halimbawa, sinabi mo, order of business number thirty-six, meron kang journal number thirty-six.
Oo. Nandun yung detalye.
Babasahin mo yung number thirty-six na journal, nandoon pero wala sa order of business.
Ayun.
Ano ang kanilang pagpapalusot? Mm. Yung tatlo, in-archive. Ang tanong,
Hindi nga po. Nang-archive daw eh, oo.
nasa tuntunin, pwede mong i-archive?
Ah, mukhang wala sa tuntunin.
Wala sa tuntunin naman yung archive. Ang sinabi, i-refer mo sa Committee on Justice, hindi mo i-archive.
Oo.
Archive.
Mhm.
Mm.
Unconstitutional. Bakit? Ginawa daw nilang i-archive para palusutin yung pang-apat.
Mm.
Pwede ba yun? Pwede ka bang mamili sa apat na impeachment complaint? Itutulugan mo siya pagkatapos sasabihin mo lang, di ba, pinatay po namin yung tatlo.
Mhm.
Sino ka para patayin mo?
Oo nga naman, oh. Mhm.
Kaya Korte Suprema sabi, ang klase mo, alam mo siguro kung nag-uusap sila, ang klase mga tao ito.
Oho.
Sinabi na nga, walang higit sa isa sa loob ng isang taon.
Oho.
Apat ang ginawa.
Mhm.
December, Pebrero, il ilang buwan bang pagitan nun? Isang taon ba yun?
Eh, hindi po. Ilang araw lang ang pagitan.
O dapat yung pang-apat, yung pang-apat na taon.
<laughs> Kung hindi ba?
Di ba? Iba ng presidente siguro nun.
Oo. Oo.
Tapos na si V P Sara nun eh. Hanggang twenty twenty-eight na lang yata si V P Sara.
Oho.
Opo.
O. Saan ka naman nakakita? Kaya nga sabi ng Korte Suprema, ano mga, kaya nga siya nagbigay na ng guideline eh.
Oo.
Unconstitutional.
Oh, it violated the one-year bar rule. Sabi, kasi pinatay mo. Ibig sabihin, pinatay mo pero hindi pwede patayin.
Oh.
Sapagkat ang rule mo, yung una pa lang dapat, yun ang ginamit mo. Hindi yung pangalawa, hindi pangatlo. Lalong-lalo naman, hindi yung pangapat.
Oo.
Ito pa. Isip-isip ko, di ba, ang Korte Suprema, humingi ng labing isang impormasyon. Pinag-usapan natin ito eh.
Opo.
Sabi niya sa House of Representatives, actually kasama ang Senado nun eh. Pero tama yung sumagot ng Senado, hindi po kami ang pagkukunan ninyo ng impormasyon sapagkat kami rin, kinukuha namin yan sa mababang kapulungan.
Sa, sa camera, opo.
Oo.
Oh.
Doon sa labing lima na hinihingi ng Korte Suprema, alam mo, apat doon, tinanggihan ng, ano, ng House of Representatives.
Ah.
Yung apat na yon ay talagang tagos doon sa tinatawag natin due process.
Opo.
Alam mo kung bakit?
Oo.
O, ano, sa, ano yung hinihingi? Una, sabihin niyo sa amin kanya kung anong opisina o anong komite ang nag-prepare ng impeachment complaint. Gusto lang, gusto lang malaman ng Korte Suprema.
Opo.
Sabihin mo sa amin kung lahat ng miyembro na pumirma ay binigyan ninyo ng tigisa-isang kopya.
Yeah. Oo.
Sabihin mo rin sa amin kung yung articles, yung seven articles of impeachment, nakalakip lahat ng mga dokumento ay nabigyan ninyo lahat yung pumirma. Okay?
Mm.
At pangapat, nabigyan ba sila ng sapat na panahon para pag-aralan, basahin, at tingnan yung mga ebidensya bago sila pumirma?
Oo. Oo.
Apat yun.
Opo.
Iisang sagot nila sa apat na ito.
At nakakatawa po sagot nila.
Oh, ito ang sagot nila.
Opo.
Ito pong apat na hinihingi ninyo sa amin, kagalang-galang na kataas-taas ang hukuman.
No. With due respect.
Pasensya na po kayo, pero wala po kayong pakialam dito.
<laughs> Opo.
Eh, saan ko naman nakakita?
<laughs>
Isipin, iginagalang mo ko, tapos sasabihin mo wala kang internal.
Trabaho namin to. Oo.
Hindi ko na maintindihan kung paano i-describe itong mga tao ito eh.
Internal po namin yan.
Internal po namin, unang-una po, wala po sa saligang batas at wala rin po sa tuntunin namin.
Opo. Opo. Mm-mm.
Ay, inamin nila.
Oo.
O ano yun? Wardi-wardi na lang, inisip nyo na lang.
Oo.
Eh kaya nga yung mga kasama ko, uy, nangapirma ka pala. Binasa, hindi. Ang dami mo kasama yata ron. Oh. Kaya ba't ako hindi ako binigyan?
Ay, nako.
Di ba ako kasali ron?
Oo nga, baka nga naman pumirma kayo, Sen, di ba? Kasi parang,
Bakit, bakit nila kagad sinabi, hindi, hindi bibigyan kaya? Malay nyo na mapapirma nyo ako, di ba?
oo nga, oh. At nung nabasa niya rin ba?
Yun ang dahilan na talaga hindi kami binigyan.
Oo.
Sino mo thirty-two pages eh.
Mm-hmm.
Mababasa mo sa dalawang minuto yun.
Pero ang, ang tanong ho ng marami, mga pangkaraniwang mamamayan, Sen, ano ang magiging posible maging epekto sa kataas-taasang hukuman itong ginagawa nila? Kasi parang pag ang dating, eh bumababa tuloy yung pagkakilala nila sa kataas-taasang hukuman. Kasi parang, oo,
Hindi totoo yun, Jen. Kasi sabi na pag ginagamit nila yung salitang ang taong bayan.
yan, laging ganun, Sen, eh. Taong bayan, taong bayan.
Alam, hindi, hindi.
Oo.
Eh, sabi niya, lugi ang taong bayan.
Oo.
Hindi yan ang gusto ng taong bayan. Hindi yan.
Yan, oo.
Ang tamang salita doon. Yan ang gusto ng bayan.
Oo, sila lang naman yun eh. Ang taong bayan, hindi. Ayaw nila.
Oo. Oo.
Oh, kapag kaya nga dapat palitan nila yung ginagamit. Hindi, lugi ang taong bayan.
Oo.
Hindi yan ang gusto ng taong bayan. Galit ang taong bayan. Hindi, ganito yan. Lugi ang akbayan.
Oo. Bayan.
Hindi yan ang gusto ng akbayan.
Oo.
Di ba?
Opo.
O, galit ang akbayan.
Tsaka yung isang, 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 ano, isang bayan. Isang, isang, uh,
One Sambayan.
Oh, one bayan.
isang bayan.
Oh, yung one bayan at akbayan, ha?
Yan, opo. Opo.
Pareho lang, pareho lang naman kayo ng kalagayan. Oh.
Ayan, opo.
Pero halimbawa, Sen, ang nakasakdal ngayon, halimbawa, naging Vice President si Leila de Lima,
Oh.
Halimbawa lang.
ipaglalaban niyo,
Ilalaban ko pa rin sapagkat mali nga eh.
o eh, hindi sa personality ito,
Ayun.
Oo. Oh, oh, personality, yung pinag-uusapan nga, batas eh.
kung ano yung totoo, tama.
Rule of law.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kaya lang, mali example mo, hindi magiging vice president to.
<laughs> Halimbawa.
Si, eh, baka si Saito, baka pwede. Ay, si Saito, ayan.
Uh, pero ibig lang natin sabihin, wala tayo sa tao. Sa tama lang tayo.
Wala sa tao.
Yan, opo.
Coincidental lang ang pinag-uusapan natin, Vice President Sara Duterte.
Opo, oo.
Oh. Pero tama ka.
Oo.
Sa nilalayo ng pangyayari, eh, yun nga yung na Vice President, ilalaban ko pa rin.
Oo.
Oh, di ba?
Tayo sa tama. Diba?
Sa tama tayo.
So tama lang tayo.
Wala tayo sa tao. Tama po.
Oh, wala pa tayong kopya dyan.
Oh, eto, meron tayo, meron tayo. Ayun pa.